Isda po.
Ito kutsara.
Buhay pa, buhay pa, buhay.
Bakit?
Kakain ka.
Kain ka, dali. Kain ka na. Kain na, kain na. Eat na. Kain ta. Apa.
Tara. Saan sa'yo?
Na, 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 na. Presley, eh?
Ayun ang toyo.
Hindi ka sa dog and Luna?
Ay, alcohol ka kayo. Kumain ka na na. Ayaw mo na kain. Saan yung isa? Isa? Pag yan na, yung bunbunan niya nalagyan ng
Wala pa. Doon sa ano, swimming pool.
Be, baka nainitan si ano, ha? Be? Be, akin na dito. Dito ko lalagay, be. Akin na yung ano. Nak, akin na yan. Okay lang yan, dyan na. Dito siya, oh, mainit.
Whoops.
Nanay na lamig. Din,
Tulog. Labanos.
Kumain na din yan dun eh. Binigyan na lang natin pagkain doon.
Sarap ng tulog.
Boy ka na.
Sarap tulog ng little girl ah.
Lintik ka ha. Mamaya mauna ka pa sa amin ha. Gusto niya yan eh.
Yan ang gusto niya. Gawan mo kasi ng duyan.
Binisyo niyo ng duyan eh, ang hirap
Di pa vlogger pa yata si Kuya. Taga saan po ba kayo?
Hindi, ano ko lang. Sa ano pa po, Cavite.
Aba, ay layo po. Ano, may kamag-anak po kayo dito.
Mm. Opo, dyan sa ano, Kulape, Lucban.
Ayun.
Every ano, Holy Weekend dito kami.
Mm,
Na ano, ng buhusan kasi ito bukas, di ba?
oo.
Oo.
Madami. Naku, buong saya.
Kaya yun.
Sa bayan.
Oh, ang saya nga eh. Kaya dito kami lagi tuwing ano, Holy Week.
Mm, ano sa bayan.
Yan. Ano pangalan po na ano rito ng batis? Ano to ng paliguan?
Yan po'y Matinda.
Matinda. Ayun.
Opo.
Matinda.
Matinda na matumanda na sa tagal.
Ah, <laughs> doon ba galing yung pangalan?
Hindi, kumbaga po'y sa tagal na panahon.
Mm.
For only 20 pesos.
Mhm.
Ang lamig ng tubig ng ano, no?
Oo, bukal po ay nature spring kaya
Ng bukal. Mm.
maano. Practice yan hay. Na po yung bayad baka kalimutan niyo.
Ah, fish pan to?
Ngayon dyan sa dulo pa.
Nakarating kayo dyan?
Ako, sinilip ko. Nasita, oh.
Ah. String beans, oh. Tagsitaw.
Mahangin dito. Sarap dito. Dito na ako nagtambay, eh.
Parang ano nga, oh.
Ganda ng bahay na tahimik dito.
Dead end, oh. Ayan, fish band.
Pero ang daming tilapia. May nakita pa akong pagong dyan, eh. Pero, yun, ang daming isda, oh.
Mm.
Yan, oh. Lalaki ng tilapia, oh. Oh. Ang dami, eh.
Ayun.
Ano talaga yan dyan? Inanong parang palaisdaan ng fish pan, no?
May daanan pala doon, oh. Saan, ano na kaya yun dyan?
Hmm. Diyan kami dumadaan pag pauwi.
Ito na ba yun?
Oo, yan, yung kalsada.